Hi mga farmers! Welcome back to my channel, Thessalonica Farm. Ayan, lalaki. Hi mga farmers, yan, very sad vlog for today's time video. Dahil ngayong araw, meron tayong total of two heads na kambing na namatay. Ayan, parehas pong Anglo-Nubian. Ang napakasama noon ay napakamahal po ng isang Anglo-Nubian na nagkakahalaga po ito ng thirty thousand pesos ang isang piraso. Ayan, kagaya po nitong ang Anglo-Nubian. Ayan po. Ganito po yung ating Anglo-Nubian na pure breed. Ayan, yung mahahaba po yung tenga. Ayan. So, ito po sa marketplace, talaga pong nagre-ranging po yan ng twenty thousand to forty thousand ng isang piraso ng um, kambing. So, mas mamahal pa po yan kapag uh, mas maganda yung klase ng Anglo-Nubian na mabibili ninyo. So, lahat po ito, lahat po itong aking mga Anglo-Nubian dito is pure breed. At ito po ay halos um, twenty-five heads po ito. Nabili ko po ito noon at binlog ko, ayan sa vlog ko. Binili ko po yan ng halos seven hundred fifty thousand pesos po lahat ng heads ng Anglo-Nubian. Ayan, so medyo mahirap po tayo ngayon sa pagkakambing kasi pauwi-uwi rin ako ng Cavite kaya medyo napapabayaan po natin yung ating mga kambing. So, halika, papakita ko sa inyo. Pasok kayo. May mga natitira pa po rin tayo ditong mga, ayan, mga native na kambing. Pero karamihan po ng mga native natin ay nabinenta ko na po. So, ayun nga, sabi ko sa last vlog ko kahapon, um, um, dinispose ko yung mga natives kasi madadali rin magkakasakit. So, ang sad to say, pati Anglo-Nubian po ngayon ay nag nagkakamatayan na rin. So, napakalaking problema po nito dahil ang mahal po ng puhunan natin sa ating mga alagang kambing. Ay, nako, ayan. So, ito yung mga kambing natin. Medyo payat talaga sila lahat. So, payat, grabe. Niwang, niwang. Pinapainom namin, ayan. May Integra siya, tsaka Vitamin Pro powder. Ayan, gumamit ako ng Vitamin Pro para may vitamins na pumapasok sa mga kambing natin. Ayan. May inom, inom, inom. Ayan, inom sila. Ayan, bigyan natin sila ng Vitamin Pro powder, vitamins, um, health enhancer. So, para po sa ating mga kambing. Ayan. Ito yung ginagamit natin ngayon. Hinahalo ko sa tubig tsaka sa Integra para hindi sila mag-iba yung panlasa nila. Ayan, ay, ice cream yan. Hindi yan pwede sa'yo. Ayan.
So, kahit papaano, uh, may vitamins na papasok sa kanilang mga katawan. Kaya pansinin niyo mga ka-farmers, so medyo talagang payat na payat po yung mga kambing natin. Isang buwan lang ako nawala, halos na parang napabayaan na talaga yung ating mga kambing. Ayan po. Ito, mga Anglo-Nubian. So, ayan. So, ito, kung mapansin ninyo, ayan, lapit mo, pakita mo tayo nakain. Ayan, nawala. Wait lang, wait lang. Tama na siya kumakain. Ito, hindi makita. Kape. So, ayan. So, ayan mga farmer. So, ito, nakita ninyo. Ito, pakita mo to. Lapit mo to. Ayan, yung pinapainom natin sa kanila. Ayan, naubos na rin nila. So, ayan ay Integra na feeds. Tapos, hinaluan natin ng tubig na merong Vitamin Pro powder. Huwag mo amoyin yung pet ko. Naamoy niya yung pet ko. So, ito po yung ginamit ko na muna na vitamins na tinitake ng ating mga alagang kambing. So, ito po ay galing po sa Battlecock. Ayan, from Battlecock. So, dalawa po yung pinaiinom ko sa kanila. Huwag mo amoyin yung pet ko. So, dalawa po yung pinapainom ko sa kanila sa, sa ngayon dahil pinapaayos po natin yung kanilang kondisyon. So, ito po yung Vitamin Pro na which is yung hinalo ko po dito. Ayan sa screen. Pakita ko sa inyo, iniinom nila. So, ito po yung health enhancer na makakatulong para mabalik yung kanilang lakas at lusog. Tapos, meron na rin po ito immunity para po makaiwas sila sa sakit. Ayan, so Vitamin Pro. Tapos, um, pinapatay ko rin po sila ng Premoxil powder para naman po antibacterial naman po. Baka kasi po meron silang mga bakterya sa katawan, sa kalusugan, kaya po yung iba po namamatay. So, every umaga, so Premoxil powder, sinahalo rin namin. Tapos, every hapon naman, ayan, pinakita ko sa inyo kanina, pinainom naman natin sila ng Vitamin Pro <coughs> powder health enhancer. Ayan. So, yan, mapapansin naman po talaga ninyo yung mga kambing natin. Tara, dito tayo. Ayan. So, talaga po mga payat. Ayan, makikita ninyo yung mga itsura. Sobrang mga mapapayat po talaga. Niwanga. Niwanga kaayo. Excuse me. Ayan. So, yan po yung kanilang parang asin dito. Para, yan po ay kailangan din ng kambing. Kaya nilalagyan din po natin sila dito. So, pilit po natin pinapa... Ayan, pinainom sila, Teo. Pakita mo. Ayan, nainom sila ng Vitamin Pro powder. Ayan, sana medyo lumakas yung kanilang kalusugan. Tapos i-update ko sa inyo once na medyo gumanda na yung pangangatawan ng ating mga kambing. So, papakita ko sa inyo yung area nila dito. So, mahirap din kasi pag sobrang daming heads natin ng mga kambing yung ating aalagaan tapos maliit lang yung area. Kasi pag kambing, pag pinakawalan mo yan sa ganitong mga klaseng area, kain ng kain ng damo yan. So, mahu- mauubos yung mga damo, lalo na sobrang dami nila lahat.
Nauubos yung mga damo, tapos yung ibang mga damo nakakain nila, hindi naman po, po pwede, parang yung iba, masama rin sa tiyan nila. So, kailangan talaga bantay din palagi at nakatutok sa mga kambing. So, hindi ko naman sila magawa ng mga bahay talaga na nakakulong kasi ang laki rin po ng puhunan kasi kakasimula lang rin po natin sa pagkakambing. So, ayan, meron sila ditong maliit na bahay pero open to. Ayan. So, ito. Ayan, meron din naman sila ditong bahay. Nilagyan ko din sila dito ng mga, um, tawag dito, yung mga klase ng mga upuan para doon sila nasampa pag gabi. Eto, may mga nanganak na rin po. Ayan, pakita mo. Ayan, may mga anak na yung mga kambing natin. Ayun pa. Hala, ang cute! Bagong panganak! Ayun, ayan, mga, ay, anak niya, oh. Ayan. Tapos, ito naman din po yung isa. Ayan. Ito, dalawa yung anak. Ayan. Ayan.
Manok yung manok ko. Ano hak?
Ito po, bagong panganak nating kambing, oh. Cute. Ay. Ayan. Pero sabi naman nila, yan, may namamatay, may nawawala, pero marami rin naman pong pumapalit. Pero syempre, ngayon, kailangan po natin na itutukan yung mga ating mga kambingan kasi nga, sayang naman din po yung mga namamatay imbis na dumadami, nagmumultiple na yung bilang nila. So, ang nangyayari po ay nababawasan, pero may dumadagdag naman. Ayan nga, sabi ko sila, dalawang anak. Tapos ito, may mga bagong panganak na rin na medyo lumaki na. Ayan, i-zoom mo na lang. So, ayan, tatlo, apat na yan. So, dumadami din naman po sila. Yung problema po, hindi natin naiiwasan yung iba na nagkakasakit yung mga um, inahin natin tsaka yung ibang mga lalaki dito. So, ayan. Pakita mo ito, i-ano mo ito, i-zoom mo. Yung dalawa. Kita ba? Kahit madilim. Ayan. So, ayan oh, cute. May manok pang nagbabantay. Oh. Ayan. So, dito, paghapon, ayan, meron din tayong mga native pa na natira, oh. Puti. So, hindi ko alam kung ano ang dahilan. Kasi minsan, meron akong iniisip. Kasi pagkahapon, sinusoga to sa labas. Dito. So, kasi marami ngayon nag-i-spray ng mga gamot sa damo. Yung ini-spray pampatay ng damo. So, naiisip ko baka po siguro nakakakain sila ng damo na may lason, yung iba. So, kaya sumasama yung tiyan. Ang napakaselan po kasi ng kambing, mabilis po mamatayan once sa sumama ang pakiramdam. Kaya dapat tutok mo sa gamot. Tapos, sigurado rin po na dapat yung pagkain nila, always po kayo, meron tayo talagang mga ipapakain. Kaya si yung bantay ko dito, si Kiali, lagi kong pinaghahakot yun ng mga ipil-ipil, mga damo, para makain ang ating mga kambing. Kasi kung ito na yung aasahan natin, ilang linggo lang to, mauubos agad kasi sa dami ng mga heads natin. So, ayan no, meron pa tayong ano.
So, dito, dito ako mag-outro to. So, hihingi ako sa inyo ng um, tulong or suggestions po sa inyong mga subscriber ko kasi syempre hindi naman po na sabihin natin magaling ako mag-alaga. Syempre nagsisimula pa lang din, hindi ko pa rin po kabisado yung mga dapat gawin din sa pagkakambing. So nangangapa pa rin ako. Lalo na ang laking puhunan din na nilagay natin dito, seven hundred fifty thousand, bukod pa po yung native niyan. So halos malaki po talaga yung naubos natin, tapos ang masama niya, namamatay po yung ibang mga kambing. So marami na pong namatay dito. Dalawa ngayong araw, kahapon may isa, tapos yung nakaraan linggo may mga namatay din po mga heads. So comment down kayo mga ka-farmers, hingi po ako ng konting suggestion sa inyo kung ano po yung mga dapat na um, gawin natin or gawin ko para po maiwasan ko po yung pagkamatay ng mga alaga nating kambing sa mga nagkakambing dyan. Lahat po na i-comment ninyo, malaking tulong po at saka i-appreciate po natin baka po sakaling gumanda po yung katawan ng ating mga kambing ngayon at maiwasan po yung pagkamatay. So gumagamit ngayon din po ako ngayon ng mga Vitamin Pro Premoxil powder ng Battlecock para po ma-enhance po yung immunity ng ating mga alagang kambing. So yun muna mga farmers, in-update ko lang po muna kayo sa ating mga kambing. At eto pala, ipapakita ko sa inyo yung isa palang head na namatay lang one hour ago. So kinaldereta na po siya. So ayan po yung video. So yun mga farmers, so nandito tayo ngayon sa area kung saan nagpapagawa ko ng building. Yan, mga boarding house. So dito dinala yung namatay na Anglo-Nubian. So kakamatay lang yun kanina lang. Wala pa isang oras. Mainit pa talaga yung katawan. Kaya ang nangyari, ang nahitabo sa thirty thousand pesos na Anglo-Nubian ko, kine. Oh, ayan. Naging kalderetang baka, ay, naging kalderetang kambing. Ayan siya. Oh my God. Tingnan nyo naman yung kanyang meat, ibang-iba, iba yung kulay niya sa kambing na native. Kasi syempre, may lahi ito, tas mahal. Tas eto yung ulo at ang mga paa. <laughs> Ayan. Diyos ko po, kalaw-kaluoy man akong kambing, uy. Ayan, Diyos ko po. But, sayang as thirty thousand, isa kabuok.
Sayang yung thirty K.
So, yan, kawawa. Tingnan nyo pati paa niya iba. Ayun yung ulo. Huwag nyo na pakita yung ulo kasi baka maano tayo, violation. So, yun, ewan natin kung ba't nangyari to sa ating mga kambing. Sunod-sunod yung pagkamatay ng mga kambing ko. Kaya nga yung mga native kambing, binenta ko na lang. Ang tinira ko na lang yung mga Anglo-Nubians na mga pure breeds. Para yun na lang sa rin paramihin. Ang sad to say nga lang, miyat-miya siya namamatay. So, hindi ko alam kung bakit. So, yun. Yun ang storya. So, yun mga ka-farmers. So, nakita ninyo, <laughs> nakaldereta na po yung ating thirty thousand pesos na Anglo-Nubian. Sobrang sama sa pakiramdam, pero wala po tayo magagawa. Pagsubok po talaga yan dito sa pagpa-farm, kaya haharapin at haharapin po natin yan. So, yun mga ka-farmers, kung nagustuhan nyo tong video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel. At i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi updated sa lahat ng videos na upload ko dito sa aking YouTube channel. Ayun mga ka-farmers, thank you for watching. Sad ngayon and happy farming.